And his opponent across the ring, fighting out of the red corner, wearing blacks, Carl Jammes Martin!
プレデターディパエン。
井上の対戦相手にな
Kilala nyo ba si Aran Dipaen ang siyang makakalaban ni Wonder Boy Carl Jammes Martin mamaya sa Thrilla in Manila 2? Si Aran Dipaen ay isang 34 years old Thai boxer at isa si Aran Dipaen sa isa sa mga tinuturing na mahuhusay na boxer ngayon sa kasalukuyan sa bansang Thailand. Kung natataasan kayo sa knockout ratio ni Carl Jammes Martin na 76% knockout power, ay di hamak na mas mataas ang knockout ratio nitong pambato ng Thailand na mayroong 86% knockout ratio sa kanyang talaan. Biruin mo sa 21 na panalo nito ay 18 ang hindi na umabot sa mga hurado. Pero may apat na talo na ito, mga kaibigan, na siya namang ikinalamang ng ating pambatong si Carl Jammes dahil 26 wins ang panalo ng ating pambato at syempre wala pang talo. At may 20 doon na di na umabot sa mga hurado. Kung susumahin natin halos parehas lamang ang kanilang percentage sa kanilang talaan. Mataas lamang sa knockout ratio itong Thai boxer, ngunit undefeated naman itong ating pambato. Ngunit marami nagsasabi na puro lamang daw tune-up ang kinalaban nitong ating kababayang si Carl Jammes. Kaya nananatiling undefeated itong ating pambato. Habang itong Thai boxer na may apat na talo ay puro mga tigasin daw ang kanyang mga nakalaban. Sa katunayan nga, isa sa kanyang mga talo ay ang The Monster na si Naoya Inoue ang siyang nakaharap. Pero marami rin nagsasabi na isa daw itong Thailander na ito sa isa sa mga nagpahirap sa The Monster ng Japan. Sa katunayan nga daw na black eye pa niya itong The Monster ng Japan sa kanilang naging laban. Kaya sa mga nagsasabi dyan na isa na naman daw pagkain para kay Carl Jammes Martin itong napili nilang kalaban. Pero hindi nila alam, ito na ang biggest test para kay Carl Jammes Martin at mapatunayan na kaya na niyang humarap sa mga matitibay at sa mga world-class boxer sa buong mundo. So kinakailangan na malusutan niya ang laban na ito dahil ito ay pinaka-importanteng laban para kay Carl Jammes Martin sa harapan mismo ng ating mga kababayan dahil gaganapin ito sa Araneta Coliseum na may pamagat na Thrilla in Manila 2. Kaya good luck kay Carl Jammes Martin mamaya sa kanya napipitong laban dito sa Thai boxer na si Aran Dipaen. Pero mabalik tayo dun, no, sa laban ni Aran Dipaen at ni Naoya Inoue. Ano nga ba ang nangyari sa kanilang bakbakan? Bakit ganun na lamang ang sinasabi nila na pinahirapan daw niya si The Monster Naoya Inoue? Halika't balikan natin kung ano nga ba yung nangyari sa laban na to. Alright, eto na guys. Bago tayo tumungo sa Carl Jammes Martin versus Aran Dipaen sa Thrilla in Manila 2, tunghayan muna natin itong makakalaban ni Aran Dipaen na kinalaban niya ang The Monster ng Japan. Sabi-sabi daw pinahirapan daw niya si Naoya Inoue sa bakbakan na ito. So makikita natin dito. Kamusta kayo mga brad? Narito na naman tayo nagkukwentuhan tungkol sa boxing. Ito, tampok natin Aran Dipaen versus Naoya Inoue. Kita natin ang style ng The Monster dito na tila kalmado. Nagbibitaw lamang ng mga jab, jab. Kasi makikita natin si Aran Dipaen na maingat. Kita mo yung footwork, yung mga galaw niya, yung mga atake. Talagang napaka-metikuloso nitong si Aran Dipaen. Tiyak na mahihirapan dito ang ating pambatong si Carl Jammes Martin. Ano sa tingin nyo mga guys? Round 1. Medyo maganda ang pinakita nitong si Aran Dipaen kontra The Monster Naoya Inoue. Okay, ito na. Round 2 guys, no? Ano sa tingin nyo mga brad? Kaya ba to ni Carl Jammes Martin itong si Aran Dipaen? Nakita natin dito na kaya niyang sumabay dito sa The Monster. Kita nyo naman yung mga galawan niya, in and out, defense, footwork, meron itong Thai boxer. Kaya naman sa laban ni Aran Dipaen kontra Carl Jammes Martin mamaya, no? Makikita natin kung ano nga ba ang in-improve ng ating pambato. Kapag na-domina niya itong Thai boxer na ito na si Aran Dipaen, tiyak na pwede na sumabak sa mga title holder, title contender. Kayang-kaya na makapagsabayan ng ating pambato. Ano guys? Comment nyo naman dyan sa baba kung mga taga saan kayo para alam natin kung hanggang saan umaabot itong ating video guys. So eto na oh. Ang ganda ng mga footwork na oh, left hook galing kay Naoya, body shots. Grabe yung atake dito ni Naoya, no? In and out, sabay ang bilis na mga, oh, ang ganda rin ng mga pinakawalang kombinasyon nitong Thai boxer. Oo nga no, medyo ano si Inoue dito. Alangan umatake kasi nakikita niya Na magaling din itong Thai boxer. Kita nyo naman yung defense niya, footwork. Maayos na nailalatag niya dito sa ibabaw ng lona. Kayo ba guys, sa inyong palagay ba, anong estilo ang pwedeng gawin dito ni Carl Jammes Martin? Comment nyo sa baba dyan kung mananalo si Carl Jammes by unanimous o knockout kung para sa inyo. May lakas ba si Carl Jammes Martin para pataubin itong Thai boxer na kinalaban ni Naoya Inoue? Kita nyo naman yung galawan nitong napiling kalaban ni Carl Jammes dito sa Thrilla in Manila mamaya. Marami nagsasabi na easy fight daw itong napili na naman ni Carl Jammes. Sa mga hindi nakakakilala, yun ang pananaw. Pero para sa aking pananaw, isang malaking test ito para sa ating pambatong si Carl Jammes. Diba guys? Sa mga nakakaalam dyan dito sa laban na to, alam nyo yun na mahirap din kalaban itong si Aran Dipaen. So isang magandang ano to kay Carl Jammes kung madomina niya mamaya itong si Aran Dipaen. Kita nyo yung footwork na yun, no? Yung ginagamit niya yung ring. May IQ rin itong si Aran Dipaen, may boxing IQ. Tingnan mo, parehas sila nagbitaw ng jab, parehas tumama. Counter, straight, tumama yung kaliwa ni Inoue. Ang ganda ng kontra na yon, guys. Wow, ang ganda ng ano, yung atras kaagad, no? Pumoporma pa lang si Inoue ng atake, umaatras na si Aran Dipaen eh. Body shots, tumama galing kay Aran Dipaen. Ang galing ng ano, ang galing nung ano niya talaga, yung kondisyon nitong si Aran Dipaen. Ito si Aran Dipaen may 4 na talo na, pero sabi nila hindi daw basta-basta yung mga nakalaban nito, talagang mahirap. Isa na dito si Naoya Inoue. Ito nga pinapanood natin. You know, tumama yung right. Ooh, body shot galing kay Aran Dipaen. Umaatake na si Aran Dipaen, dumidepensa si Inoue. Ganda ng mga jab. Mga bitaw ng jab ni Aran Dipaen, no? Body shots galing kay Inoue, depensa lang tumatama. Body shot, Inoue umatake ng kombinasyon sa katawan. Uppercut. Ganda ng depensa ni Aran Dipaen. Medyo frustrated si Inoue dahil di makapasok ang kanyang mga opensa. Body shots na naman. Talagang binobodega niya. Ito talaga specialty ni Inoue, no guys. Kaya naman pinapractice niya dito kay Aran Dipaen, guys.
Oo, puro body shots binitawan ni Inoue. Kinain lang ni Aran Dipaen, guys. You know, yung mga uppercut oh, oops. Medyo na hurt doon si Aran Dipaen sa bodega. Pero kayang-kaya, no? Matibay din, guys. Ooh, tumama yung kanan ni Aran Dipaen sa Paul si Inoue. Grabe yun. 1-2 combination. Oo, umatake si Aran Dipaen. Ang ganda rin ng kombinasyon ni Aran Dipaen, guys. Left hook, straight. Ang ganda ng kaliwa niya, no? Kaliwa, body, tapos papunta sa... Tinamaan ng jab kaliwa. Napaangat ang ulo ni Aran Dipaen. 1-2 combination mula kay Inoue. Body shot sa kipagpalitan si Aran Dipaen ng mga kombinasyon sa katawan. Gumagante. May tapang din si Aran Dipaen. Ganda ng kombinasyon ng mga pinakawala ni Inoue sa pagkakataong ito. Habang si Aran Dipaen, depensa ang panglaban. Umaatras si Aran Dipaen. Up, up. Ang ganda ng mga footwork ni Inoue doon, guys. Biruin nyo ha. Nakakasayaw ni Aran Dipaen si Inoue sa ibabaw ng lona at nagpakitang gilas. Hindi lang din basta-basta talaga itong si Aran Dipaen. Kaya naman, para sa akin ha, mahihirapan din dito si Carl Jammes. Tiyak mapapalaban siya dito sa Thai boxer na ito. Ewan na natin kung mananalo via knockout si Carl Jammes dito ha. Medyo matibay ito si Aran Dipaen, guys eh. Kita mo naman ng mga kinain niya suntok galing kay Inoue, no? May footwork din, may boxing IQ. Talagang the monster lang talaga yung kaharap niya dito. Pero kung iba lang, eh, kayang-kaya. Duguan na si Aran Dipaen. Body shots. Lupet ng mga kombinasyon, no? Alright. Ganda ng laban, guys. Ito, body shot galing kay Aran Dipaen. Dalawang magkasunod, papunta sa taas. Pasok lahat. Pati si Inoue gumante. Puro uppercut. Sinalo. Basag ang ilong ni Aran Dipaen. Pumasok yung uppercut na yon. Ayun na. Tingnan mo, inaano na siya ni Inoue, pinipressure na. Kita naman yung mga atake ni Inoue dyan, pang finishing na oh. Pero si Aran Dipaen, ang tapang. Hindi basta-basta nagpapatalo dito sa The Monster. Kita mo naman yan, body shots, magkabilang kaliwa, magkabilang kombinasyon, binitawan sa ulo at sa katawan.
Oops, wild swing. Galing kay Aran Dipaen, medyo na ano na eh, na-groggy na sa mga patama ni Inoue. Ayun na. Mukhang pipinishin na to ni Inoue sa pagkakataon. Oh, nag-angas pa si Aran Dipaen. Sabi niya, atake pa. Oh. Sabi ni Inoue, oh sige, ito gusto mo. Boom. Kaya naman inatake siya ng inatake. Oh, para sa inyo ba guys, kaya ba to ni Carl Jammes? Comment nyo sa baba dyan ha. Comment nyo lang dyan kung ano yung prediction nyo sa laban ni Carl Jammes mamaya versus Aran Dipaen sa Thrilla in Manila 2. Siyempre pag-uusapan natin yan. Matagal-tagal din tayo hindi nag-uusap-usap guys, diba? Kaya ito na yung pagkakataon natin para magkwentuhan. Alam naman natin na pare-pareho natin gusto itong sports ng boxing. Kaya masarap din magkwentuhan paminsan-minsan guys, diba? Ang ganda ng mga kombinasyon na yon habang nanonood ng laban ni Aran Dipaen kontra Naoya Inoue. Paatras na dito si Aran Dipaen ha. Medyo nabawasan yung kanyang ano ha. Kasi puro na siya paatras eh. Puro ilag na dahil nakikita niya nakokontrol na ng The Monster ang laban na to. Talagang pre-pressure na siya. Oh. Ayan na. Ganda rin ang depensa ni Dipaen eh, no? Hindi basta-basta pumapasok yung suntok ni Naoya Inoue. Ayan na. Grabe, ang pinapractice ni Inoue dito yung uppercut niya eh. Kaya naman yun ang madalas tumatama ngayon kay Aran Dipaen. Jab, jab. Ganda ng mga game plan nito ni Inoue dito. What a combination by Aran Dipaen. Ayun na, gumanti naman si Inoue ng sunod-sunod. Flurry of punches. Tinanggap nitong si Aran Dipaen galing sa The Monster ng Japan. Combination, tumama na naman ng body shots. Grabe, yung mga body shots na yun, boom! Pasok na naman. Grabe, biglang buka yung bibig niya pag salo niya sa body shots. Alam mong naramdaman niya eh. Alam mong naghabol ng hangin. Oh, grabe na. The punishment galing sa The Monster ng Japan. Nakatakas pa sa round. Body shots, oh, naghamon pa siya doon. Ayun na. May black eye si Inoue, kita nyo? May black eye siya, oh. Kaya nga, hindi rin basta-basta tayong si Aran Dipaen na makalaban ni Carl Jammes mamaya eh. Patakbo na yung ilag ni Aran Dipaen ah. Si Inoue, pressure eh, oh. Na ano siya dito eh, medyo na-frustrate kasi nahirapan niyang mapatumba eh.
1, 2, 3. Ang ganda naman ng mga ano ni Inoue dito, no? Yung body shots niya, no? Sunod-sunod. Grabing tinanggap din ito ni Aran Dipaen sa laban na to. Oh. Kinaya niya yun hanggang gantong rounds. Ang galing naman. Matibay din, di ba? Oh! Tinamaan ng kaliwa't kanan, sabay nagpabagsak yung kaliwa ni Inoue. Nabilangan pero bumangon pa. Yun na, inawat na guys. Grabe. Ito ba yung sinasabi nila na pipitsugin lang daw ang kinakalaban ni Carl Jammes Martin? Di totoo yan. Kita nyo naman sa ipinamalas niya dito kay Inoue. Ang ganda rin ng pinakitang laban niya dito. So guys, sa inyong palagay, sa inyong natunghayan sa laban ni Inoue kontra Aran Dipaen, ay kaya ba ni Carl Jammes Martin itong Thai boxer na siyang nakalaban noon ni Naoya Inoue? So titignan naman natin ngayon ang kakayahan ng ating pambato. Dito naman sa susunod nating video ay makikita natin kung paano nagsimula si Carl Jammes at ang kanyang mga nakalaban at ang kanyang journey hanggang sa mapunta siya sa laban na ito.
And this is Brother being shaken by Martin.
Sa bayan ng Lagawe, Ifugao na kaya magmumula ang susunod na boxing world champion sa ating bansang Pilipinas sa katauhan ng 22 anyos ni Carl Jammes Martin
Pride of the Ifugao, Carl Jammes Martin.
o tinaguriang Wonder Boy ng Pilipinas. Hango ang alias na yan sa kanya dahil ang Banaue Rice Terraces na siyang bahagi o kilalang lugar sa Ifugao ay nakasama sa 8 Wonders of the World. Ano-ano nga ba ang mga kakayahan nito? At mayroon nga ba itong angking galing para maging isang susunod na superstar at magbibigay ng karangalan sa ating bayan at maihanay sa mga Pilipinong hinangaan, hindi lamang dito sa ating bansa, pati na rin sa iba't ibang bahagi ng mundo, kagaya ng ating pambansang kamao. Hindi pinalad na makilala sa larangan ng boxing ang mga kapatid ni Carl na siyang nangarap din na maging isang magaling at magkaroon ng titulo sa nasabing palakasan. Hindi lingid sa kaalaman ng mga nakatatandang kapatid nito na ang batang patpatin na malimit na nanonood lamang sa kanilang pag-iensayo ay siya palang maghuhubog sa kaisipan ng mga batang boksingero sa kanilang lugar sa Ifugao. Tila bata pa lamang itong si Wonderboy ay alam na niya kung ano ang gusto niya at ang tatahakin niyang karera sa buhay dahil namulat na ito sa pagboboxing dahil sa kanyang ama at mga nakatatandang kapatid. Tutol man ang kanyang ina sa gustong pasuking larangan ng kanyang anak dahil sa pag-aalala nito na baka hindi kayanin ng maliit na pangangatawan ng batang Wonderboy. Pero sadyang pinanganak ata ito na isang dugong mandirigma at nakitaan ng kasipagan at pagpupursiging maging isang boksingero. At kalaunay pinayagan na rin ito at naging buo ang suporta ng kanyang pamilya. Hindi rin naglaon dahil bukod sa suporta ng kanyang pamilya ay pati na rin ang kanilang buong lugar sa Lagawe, Ifugao ay buong tiwala na ang susunod na magiging world champion ay magmumula sa kanilang bayan at kauna-unahang world champion na isang Igorot. 16 anyos nang mapagpasyahan niya at ng kanyang ama na pasukin ang professional boxing. Gayong batid na nito ang hirap ng kanyang papasukin at tila tinimbang na niya ang pagkakaiba ng amateur at pro boxer. Dahil doon ay mas dinagdagan niya ang sipag sa pag-iensayo at mas pinahirapan ang sarili para mas maging handa sa mas mahirap na hamon bilang isang professional boxer. Taong 2017, Abril 19, pang-apat na laban niya bilang professional boxer matapos ang kanyang tatlong sunod-sunod na panalo ay lumaban siya para sa bakanting titulong Philippine Luzon Professional Boxing Association sa Bantamweight Division laban kay Jason Buenabra. Tinalo niya ito via unanimous decision. At 6 na buwan ang makalipas, muli na naman itong napasabak sa isang titulo laban kay Vincent Bautista para sa titulong PBF o Interim Philippine Boxing Federation. Tinalo niya ito via RTD. Bago matapos ang taong 2017, December 23, ay nabigyan siya muling lumaban para sa Interim WBC Asian Boxing Council Continental Bantamweight title laban sa mas veteranong Thai boxer na si Artid Bamrugwai. Matagumpay niyang nakuha ang titulo via knockout. At sa sumunod na taon, Abril 28, 2018, ay nakaharap nito ang pambato ng Tanzania na si Hashimu Zuberi para sa bakanting WBO Oriental Youth Bantamweight title at nagtagumpay si Wonderboy via technical knockout.
At 2 buwan makalipas ay nakuha nito ang bakanteng WBA Asian Bantamweight title laban sa Indonesian na si George Lomoli via knockout. Noong buwan ng Agosto kaparehong taon ay dinipensa nito ang titulong WBO Oriental Youth Bantamweight title kay Werban Shitehi, isang Chinese boxer, at nagwagi ang ating kababayan via RTD. At pagkatapos noon ay tatlong sunod-sunod na banyaga ang tinalo nito. Si Muchul Su, isang South Korean, tinalo niya ito via knockout.
Martin going back into action and a good combination. Shot to the body, a right.
Si Pechor Hei Kokiet Jim, isang Thai boxer, tinalo niya ito via RTD.
Yung FPJ of ESPN. Ano ha? Uh-oh, he's in trap. Pocket Jim barely standing.
At si Yuchi Chai Wanawong, isa ring Thai boxer, tinalo niya rin ito via technical knockout.
This last fight, I think mas malaman yung right
Tuloy-tuloy lamang ang mga panalo nitong si Wonderboy, isang patunay na nagbubunga ang kanyang mga pagsisikap sa pag-iensayo at pagpupursige nito para sa kanyang inaasam-asam na pangarap. At taong 2019, Setyembre 20, ay nakasagupa nito ang kapwa Pinoy na si Benzer Alolod para sa bakanting PBF o Philippine Boxing Federation. Tinalo niya ang kababayan para sa isang impresibong technical knockout.
Mind before this exchange.
No reply. I've lost count of how many.
Oh, he gets it. Oh! Oh! Oh!
Agad naman niya itong idinipensa kay Philip Luis Cuerdo, December 21, 2019. Isa na namang TKO ang naitala ni Wonderboy sa paghaharap nila ng kapwa Pinoy.
Here to start the third round. Whenever Martin attacks, Cuerdo has another. And ito na. Umaatake na si Martin. He is seeing blood. Going to the face. And this
Sobrang talim nga ng mga kamao nitong si Carl Jammes Martin na makikita sa kanyang impresibong talaan. Sa 17 nitong panalo ay 15 ang hindi na pinaabot sa decision at hindi pa nakakatikim ng pagkatalo. Inihahambing nga ito ngayong Ryan Garcia ng Pilipinas sa angking karisma nito sa ibabaw ng lona. At pagdating naman sa bagsik ng pakikipaglaban ay nakikitaan na parang The Monster ng Japan na si Naoya Inoue. Base sa inyong obserbasyon dito sa ating rising star na si Carl Jammes Martin, sang-ayon ba kayo na isa ito na magbibigay karangalan sa ating bayan in the future? O may tsansa ba na isa rin siya na hahalili sa trono ng ating pambansang kamao? Iwan nyo lamang ang inyong komento at ating yan pag-uusapan. Kung nagustuhan nyo ang video ng tampok natin ngayon, paki-like and share. Mag-iwan ka na rin ng comments para sa iyong saloobin. At kung bago pa lamang dito ay paki-subscribe at huwag kalimutang pindutin ang notification bell button para updated ka sa mga umaatikabong videos tulad nito.